Ayan. Gusto ko yung yan.
Yan na lang.
This is yummy, yummy, yummy persimmon. Yung persimmon, manyaman to.
Yummy persimmon.
But it's a, but that's a siya.
Kano? <laughs> But that's a sira.
<laughs>
That's a patchi. <laughs> Meron siyang patchi. Patchi, patchi.
Pachi, pachi.
Tanggalin natin yung patchi, patchi.
Opo. Mm-hmm.
And then, kanan natin yung walang patchi. Sayang. Diba? Ewan ko, binili na Tatang kasi to, meron ng patchi.
Mm-hmm.
<laughs>
Oo nga.
Pag si Tatang yung pumili, talagang naman.
Mm-hmm. Mm?
<laughs> Sa prutas, siguradong merong patche.
<laughs>
<laughs> Ne? Tapos sabihin niya, hey, pinakapili ko niya yan eh. <laughs> Sabi niya nun. <laughs> Dapat kasi kanamo, sabihin niya nun. Diba? Pag si Tatang ang pumili ng prutas, may patche! <laughs> Diba? Sabi ko, hindi mo nakita to. Kahit na nakapack siya, kitang-kita mo nasa labas. Binili niya to isang box. Kahit yung mandarin na binili niya. Sabi ko, kasalanan ini, ba't di may ikit? <laughs> Kitang-kita siya dun sa net na bag nung ano, mandarin.
Mm-mm.
Nebe?
Oo nga.
Hindi niya nakita si Tata.
Mm. Then, then try that.
Pati yung ubas.
Oh.
Basta bumili si Tatang ng ano.
Try mo yan. Try mo yan.
Ha?
Try mo yan. Try mo yan.
Oo nga, cheers tayo.
Cheers.
Thank you. Hmm.
Mm. Yummy.
Mayumo yan eh. Matamis siya. And matigas pa siya. Crunchy pa siya. Mm. Mm. Na? Mm, yummy. Nung yung mangga, binili namin ni Tatang, dalawang Indian.
Mm, mangga.
Sobrang kaslam!
Mm. Pag yeah.
<laughs> Di ba, Bea? Tinry mo? May kaslam, ne?
Mm-mm.
Ito matamis, oh. Manyaman niya.
Mm-mm.
Patry natin kay Tatang mo.
Ito, matamis na matamis.
Patry natin kay Tatang yan mamaya.
Sawa! Sinabi ni Daddy, no?
Oo. <laughs> Kitang manggan eh. Nya kaya kaslam.
Mm. Mm.
Sobra na yung mga kaslam to.
Oo naman niya.
Maslam yung maslam.
Mm-mm.
As in, maslam.
Oo. Mm-hmm.
Ano ba?
Mm-mm.
Maslam ya pa kay maslam. <laughs>
Ang sarap sa bag.
Mm-mm. Padatang niya pa mo'y tatang. Buri na ayang kanan ng tagan sulib. May tira pa kami kagabi. Tatlong piraso. Tatlong pirasong suleb.
Mm-hmm.
Ano masasabi mo sa persimmon? Manyaman.
Naman.
Nyaman yan. So, magluluto tayo ng ano. Hatiin natin yon. Magluto tayo ng adobo and birnge. Hmm.
Naman bingi.
Yung manok. Nilabas ko na kasi yung isang buong manok.
Mm.
So, hatiin natin.
Okay, okay yan to?
Masarap naman yung... Oo.
Mm.
Masarap naman yung adobo.
Mm-mm.
Kapag tumatagal, lalong sumasarap.
Mm-mm.
So, adobo and then, ano, anong tawag to?
Mm-hmm.
Biringhe.
Then, mm-hmm.
Dapat tinola yung lulutuin ko. Sabi ko kay tatang. Tapos naisip niya, ay adobo na lang, sabi niya.
Mm-mm.
Tapos kanina, sabi ko, parang gusto ko ng biringhe.
Mm-hmm.
<laughs> Di ba?
Oo.
Bisa akong biringhe.
Oo. Tapos,
So, hatiin natin siya.
mm-mm.
Biringhe ang pong adobo. Ay, adobo.
Tapos na! Tapos na cry ko kasi wala akong kasama na mama. Mm. Mm.
Hmm, kaninang umaga pa yon.
Oo. Mm. Tapos, bumalik ko dito. Mm. Tapos, hindi ko nag-cry dito. Meron akong mama dito.
Hmm.
Mm. Ano? Saan, saan yun? Yung mga persimmon.
Manyaman yung persimmon, no?
Mm.
Yung persimmon may parang pagka-peach na parang matabang na mangga na uh, basta ganun.
Baka, ano, oo. Mm-mm.
And meron siyang ano, dot-dot.
Mm-mm.
Meron siyang itim-itim.
Mm-hmm.
Yun, oh. Yung loob niya. Meron parang mga,
Mm-hmm. Uy, baka maduing!
diba? Hindi siya makinis. Meron siyang itim-itim.
Wala tayong, wala tayong kay dito kasi ang Kasi inapit mo ng persimmon.
Mm.
Wala tayong, oo.
Manyaman siya, no? Matamis siya, matamis.
Mm-mm.
So, yan. Kunti na lang yung ating mga pampaswerteng prutas. <laughs> Diba? Siyempre, ubusin natin yan. So, yung mga apple siguro, i-juice na lang natin kasi sobrang dami. Ewan ko ba itatamba, bumili siya ng isang bag? <laughs> Hindi siya bumili ng pira-piraso lang. Meron na kaming tirang apple dito. Bumili pa siya ng isang bag, eh.
Oo. Ano eh? Kasi! Kasi bakit yung...
Sabi ko, ba't di na lang peras yung binili niya? Kasi meron na kaming apple dito.
Hmm.
Pangit daw yung peras, kaya bumili siya apple. <laughs> Sabi ko sana hindi ka na bumili. <laughs> Siguro yung binili niyang prutas, fifteen.
Ako yan, sinabi ko! Oo.
<laughs> fifteen klase.
Mm.
No, bilangin natin, no.
Mm-hmm.
Bumili siya nung, yung ano, yung pakwan, yung melon.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Bumili siya ng mandarin.
Mm-hmm.
Tapos meron pang isa, clementine.
Mm.
So pares lang na ano yon, maliit sa, mas maliit na ano.
Tapos, Pokemon!
Tapos persimmon, green apple, tapos red apple.
Mm-hmm.
Tsaka meron pa siyang ambrosia yata yon.
Surprise!
Hi!
May pomegranate pa.
Surprise!
Hi!
Surprise for...
May, may konting green ubas yung tira namin. Tapos yung red na ubas.
Surprise for Daddy!
Rice!
I-try, i-try mo po ito.
Raspberry, blackberry, blueberry.
Ano po?
Banana, fifteen.
Ito po.
Ano po yun?
Kiwi, avocado, seventeen.
Tea! Thank you.
Oh, you can watch first.
seventeen lang.
Ah.
Watch first.
<laughs> seventeen lang ang prutas me.
Ah.
Ay.
Hmm.
Manyaman niya tang. Mayo mo yan eh.
Thank you. Hmm. Thank you.
That, uh, I'm,
Persimmon.
Hmm.
I'm video.
Di ba mo patikman rin persimmon?
Look at my video, Daddy. Daddy, look at my video.
Hmm. Hi.
Oh, you're gonna force your head.
Show your head.
Hi.
Show your buntok.
<laughs>
<laughs>
Y'all want a video.
Belum ka nun ka?
Ano?
Sulob na. Sabi. Nada no pa?
You're not, you're not, you're, you're not hungry.
Hindi pa, pinggan.
I'm good. Oh!
Akalang mo na eh. Ako na eh. <laughs>
See?
Hmm?
Sorry, man.
Mga tama na pinggan.
Wala kang karatang kulay, kaya tayo ng kulay. Sabon. Bala ko siya rin ba ka rin?
Mm-hmm.
Bago ba yung sili mo niya?
Ay, laban may pinitang seli ko kanitang panos pinggan na kambrel, itang para kay bubbles na mo, nanya si tay tandon.
Mommy, I touch.
Paano ba ito sili mo yung mami?
Mommy, I touch.
Uli makasel yan eh.
I can touch that.
Oh.
Ano, arin niya?
Ay, ni.
Uy, kang sinabi nga lang eh.
That's the yellow one.
Kaya sabi magtaka ako paano magbuhay yan ako na.
That's the yellow.
<laughs>
That's the yellow.
Ay, kang sinabi nga la, dad, niya sabi ko, wala na, sigurado ka ako, wa.
Mm-hmm.
<laughs>
Mm-hmm. Uh,
Meron pa pala kaming isang tokong.
okay.
<laughs> Isang galon.
Okay.
Mm.
You get the fruit.
Mm, mm.
You we can.
Mm.
Hey! No, you can eat that.
Beans ta beans.
You can eat it the vegetables.
Oo, siyempre kanang ko. Buri ko yan eh.
That's so cute. And that's so good for the baby.
Dadating yung lagang ebon ta, di ba?
<laughs>
Uy niya.
Sarap.
And bigger for you.
Mm.
You're big, but I'm a small.
Mm-mm.
Good boy.
Siyempre, baby ka pa.
Yeah. But I asked about
Ate Bel. Siyempre, tili ka pa, Ate Bel.
four, five.
Mm. Mm.
Four from when like this, when my tall, and I'm a five.
Mm. Mm.
Good job.
Mm. May pineapple pa pala. Oh, pilanta nineteen? <laughs>
Nineteen babies jumping on the daddy.
Na dati, just sell mong prutas, nineteen lang klase. <laughs> Wow!
Nanti ka ba?
Three babies is jumping on the mommy. <laughs> Four things. <laughs>
Ah! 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 <laughs> Ah!
Are you okay? Are you okay?
Ay, kasakit.
Are you okay?
Ah. Mm-mm. Ah, daddy kasakit.
Welcome.
Ah.
Are you okay?
<laughs> Akin hindi lang ako.
Ah, balami brel brel.
It's okay. It's okay. It's okay.
<laughs> Masakit.
It's okay. It's okay.
It's okay, yan, be.
It's okay.
Ah.
It's okay.
Mm-mm. Gusto mo ko?
It's okay.
Be, it's okay, yan, be.
May ang palwa ko. Linwaling kaladwa.
It's okay.
Kasakit.
It's okay. It's okay.
Lasubo niya pa mo ita mo. Ita pa mo ang dila ko kayong gilid, Dad. Masakit.
It's okay.
It's okay, yan, be.
Mm.
It's okay.
It's okay. Thank you. Masakit?
What?
Ah. Ah.
What?
So, masakit.
Okay, you can try this for the course.
Gusto mo na, gisa na mo nila rin.
Okay. Yes. Persimmon manyaman.
<laughs> Meron pa siyang apat na pirasong persimmon slice. Ito nga pala yung sibuyas namin, no? Itatanim na namin. <laughs>
May pagkamaduing ako.
Tatanim na namin yun. Pwede pa yun ni Dad. Sayang yun. Ubor niya.
Alam ne, me. Oo, pwede talaga me.
Monkey. Busin mo na yung sa'yo.
Yummy persimmon cock.
Nung paluto.
Ken.
Kaya Tam.
Ang rin lutong buo.
Lambo.
Ken.
Ha?
Mara ulit, ha? Mara ulit, ha?
Saan ba lang?
Ano niya sa ni Papa bubukas? Magkanta.
Bukas tayo na, ano?
Wala, pwede. Basket?
Okay.
Wala siya. Na?
Matamad ko.
<laughs>
Marina ako na yun.
Ngapin eh.
Odmi, odmi ko kapag.
<laughs> Mila ko na talaga pagkatata.
Yung ko, di ba? Di ba yung video ko?
Alis sa di kakain.
Ginanat.
Ganda.
Ha?
Ginanat.
Ha?
Ganda lang.
Ginanat. Ginanat. Ginanat.
Na? Isa naman na rin.
Magunod.
Buri-buri na naman.
Ginanat ka. Ginanat ka.
Bibida na pa yun.
Daddy, Mami, ako.
Oh, aray. Oh.
Teka, lalagyan Ken.
Oo, tingnan.
Ginanat ka ako.
Oops.
Wow. Hey. My gosh, no.
Oh, dalawa na lang. Ubusin mo na.
Okay.
Para matapos na yung video mo. Impis ko na. <laughs> Para matapos na yung mukbang mo ng persimmon.
Um, Mukbang persimmon.
Hmm.
Yum, yum, yum.
Yummy, yummy persimmon.
Yum, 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 yum. Ingay kami. <laughs>
Mayumo siya, no?
Mm-mm.
Kay tatang to. Subo mo na yung sa'yo. Kunan mo na itang other one mo. Eh? Pantatang na yun.
Ikaw, Ate Bel?
Pantatang. Bisa ka pa.
Mm.
Hmm?
Sinay ng daddy, o dene? O dene?
Share ng daddy.
Mm-mm.
Nakabawa resolve.
Mm.
Hmm? Para siyang mangga eh.
Mm-mm.
Si tatang kasi, hindi pa daw niya ito natikman. Eh, mo patikman din ni dad.
Hindi ko kaya patikman.
Hmm? Mo tikman niya nga tsuka Saudi.
Madalas kong kakanan ka rin na, no? Oh.
Apple.
Apple, oh.
<laughs> Saging.
Ubas, saging.
Over, saging. Ginunot ka.
Oo.
Ginunot ka.
Hmm.
Dahil kasi,
Nano, ba, balatang pula, din patsa.
hindi siya pa hanggang.
Oh?
Ano sa mula?
Daddy, hindi ko, hindi ko mayanap.
Naon to?
Maranop ko.
Na?
Ano maranop?
Len? Len? Na?
Paano maranop? Maranop ko ako.
O, di ba sinabi mo ya ka mayanap?
Wapin, sinabi mo. Ngayon, ikit na nga kakaratang mo eh.
Ah.
<laughs> Magpa-daddy.
Hmm.
Ali din. Morning okay naman.
<laughs> Sabi mo, ya maranop. Ngayon, maranop ka pala. O, mga kapampersimon. Mga kapampersimon, daddy. Magano pa tayo ng isa. Balat. Okay, and peace.
And B a boo boo one in bubble gum tree.
Hindi na nito. Ay.